Morning guys, another day, another chicken vlog. For today po, papakita ko po sa inyo kung ano yung isa sa routine ko. Every week, at least twice a week. Ito po, nagpapainom po ako sa kanila ng tubig na may sili. Ito po yung siling labuyo dito sa amin. Kung di ako nagkakamali ay bird's eye chili ito. Ito, ito po ay nabasa ko na malaking tulong po to prevent worms dahil na alam po natin na mahalang siya, nagki-create po siya ng toxic environment sa loob ng tiyan ng, ng ating mga manok para hindi pa mahaya ng mga bulate. Hindi po ito dewormer, ito po ay to prevent lang. Dahil siguro yung halang niya ay ayaw ng mga bulate, kaya hindi na sila namamahay. Ulitin ko po, hindi po ito pang deworm. Hindi po niya kayang alisin totally yung mga bulate pagka infested na po yung inyong manok. Kailangan nyo po sadya ng dewormer. Ito po ay maganda pagka after nyo mag-deworm para sa mga susunod na araw, gamitin nyo po to para hindi na po at least mamahay yung mga bulate, or at least kung may mga mag-resist man po, kakonti, hindi po yung totally infested. Ito po yung nabasa ko dun sa uh, research natin. Yan. Ayan po, ang dami po nito dahil madami po tayong tanim dito. Ayan, meron pa rin po. Tinatapangan ko po yung timpla, dinadamihan ko. Ayan, ganyan karami sa sa four liters. Yan. Minsan mas madami pang sili dyan. Yan. Painumin na po natin ang ating mga alaga.
Po guys, oh, puno. Para dito sa ating mga uh, Brahma, kinapipay. Ah. Hmm. Pipay! Ay, yan po. Bale, inilabas na po uli natin itong ating dalawang Rhode Island at saka si Namira. Yan. Dahil maganda na naman po ang panahon, hindi na po masyadong umuulan at wala pong bagyong naka, natatala. Ito pong ating isang broiler na tinimbang natin kagabi. Parang ano po siya, parang matamlay po siya ngayong umaga kaya inihiwalay na po agad natin. Ayan. Ito po yung mas magaan dun sa dalawang rooster. Kaya inihiwalay na po natin. Lahat po yan nakainom na. Ayan.
Siyempre po may, ano, may other benefits pa rin po yung sili sa ating mga alaga. Nagko-contain naman po sila ng mga, may contain din naman silang mga vitamin sigurado. Tapos sa isang araw naman guys, yun namang ating oregano. Oregano naman ang ating papainom sa kanila. Dahil madami din tayong tanim na oregano. Mas ano to, mas tipid na alternative kaysa sa mga vitamins, mga nabibiling mga ano sa mga poultry. Ito guys, papakita ko sa inyo. Meron tayong isang alaga na mahilig dito sa sili, si si Mocha. Itong iba hindi nila pinapansin masyado. Ano, hindi nila tinutuka. Pero itong si si Mocha, napakatakaw nito sa sili guys. Tingnan, tingnan nyo ha. Mocha! Ayan o. Ayan. Tingnan nyo. Hmm. Ang takaw ni Mocha dyan sa sili. Ayan. Kita. So yun guys. Ayan ay isa sa ating alternative na painom sa ating mga alaga. Masustansya, natural, at may mga benefits sa ating manok. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Yan yung sili natin.
Prada! Ito po yung ating alagang doggy. Isa sa apat nating alaga. Ito po ay babae. Ayan, napakabait po niyan. Ito po yung sili na sinasabi ko sa inyo. Ayan o. Ayan, nakapag-harvest na po ako ninyo kahapon yan. Dami po niyan. Dalawa po yung puno yan. Tatlo, apat, lima, anim. Meron pa rin po dito, pito. Ayan. Tapos yung atin namang oregano, madami din tayo. Yan, eso. Yan, oregano. Yun, oregano. Tapos ito, meron pa tayo sa base. Yan. Yan. Tsaka yun pa. Tsaka ito pa. Madami po tayong tanim na oregano. Meron pa rin po doon sa harapan. Dahil ayun nga po ay nabasa ko na masustansya sa mga alaga nating manok. Para hindi na din tayo masyadong bibili ng mga vitamins. At least natural yun. At madaming benefit sa katawan ng ating mga alaga. Ito po, ayan oh, may mga uh, punla pa po tayo ng sili. Lilipat na rin po natin yan. Ito po oh, yung sili na sinasama sa mga pagkain yan. Hindi sila ganong mahalang kaya hindi sila sinasama. Yan, meron pa rin po tayong mga tanim dito. Hmm. So, yan muna po guys ang ating early update. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.